Agent ni Rhenz Abando magsasampa ng kaso kontra sa international import na sumahod sa kanyang pagtalon kaya na injury, at K B L ng Korea suportado si Kabayan. Aside sa malaking tulong sa career ng ating mga Pinoy Young Hoopers, ang paglalaro ng mga ito overseas ay malaking benepisyo din ito kung iisipin para sa ating national team. Try to imagine, gaganda ang development ng ating mga manlalaro sa paglalaro nila sa mga top basketball league sa Asia, kung saan ay may magandang sistema, trainings at may nakakaharap pa silang mga imports kung saan ay ang iba pa nga dito ay mga dating N B A player. Isa kasi sa bagay na magpapalawak sa kaalaman ng isang player sa larong basketball ay ang experience na kung saan ay nakukuha nila sa pamamagitan ng pakikipagtunggali nila sa iba't ibang klase ng mga manlalaro. Ito yung mga players mula sa iba't ibang lahi, may taglay na mahusay na mga skills at may taglay ding iba't ibang sizes. Kung kaya't win-win situation ito kung tutusin para sa kanila, sa kanilang mga pamilya at the same time sa ating mga Filipino. Nang sa gayon ay pagbalik nila sa bansa, lumaro man sila sa ating national team or magstay sa ating local basketball league, ay maibabahagi nila ang kanilang mga natutunan mula sa paglalaro nila overseas. Kaya nakakadown ang ilang mga komento sa social media na ibinabato sa ating mga kababayang naglalaro sa Japan at Korea ng ilan sa ating mga kapwa Pinoy, kung saan ay kundi bash ay hate ang mga salitang kanilang binibitawan. Ito ang mga Pinoy na hindi iniisip ang hirap at sakripisyo ng ating mga overseas player. Though may magandang sahod at quality development ay nakataya din kasi dito ang kanilang buong career o pupwedeng pati ang kanilang buhay. Numero unong halimbawa na nga dito ay ang ating kababayan sa K B L ng Korea na si Rhenz Abando na nakatamo ng multiple injury sa kanilang isang laro na nagbibigay peligro ngayon sa kanyang basketball career. Lahat naman siguro tayo ay alam na ang naging dahilan ng pagkaka-injury ni Kabayan. Ito nga ay nang masahod ito sa kanyang pagtalon. Nauna ang likod ni Abando sa kanyang pagbagsak. Makikita ang lakas ng impact ng pagbagsak ni Kabayan. Malaki ang magiging epekto ng injury nito sa career at sa laro ni Abando. Hindi nakakasiguro kung maibabalik pa ang dating laro ni Kabayan after ng kanyang mga gamutan. Possible mababawasan ng ilang aggressiveness nito sa game na bagay kung saan ito nakilala. Kung iisipin ay hindi sapat ang naging hatol ng K B L sa import na si Chinanu Onuaku na nakuha ng N B A team na Houston Rockets noong two thousand sixteen N B A Draft dahil fine lamang ang binigay dito kung saan ay posibleng buong career o buhay ng player ang nakataya. Kung kaya't dahil dito ay gumawa na ng paraan ng mismong agent ni Abando para sa mas matinding aksyon para dito sa former N B A draftee. Ayon sa Korean basketball page post sa social media na palaging nakatutok sa mga kaganapan sa K B L ay nag-appoint na daw ng abogado ang agent ni Abando para sa isang legal advice nang sa gayon ay makapagsampa ng kaso kay Onuaku. Magsisilbing halimbawa ito sa mga manlalarong may dalang maruming laro sa kahit anong sports. Minsan kasi ay hindi nating maiwasang ma-frustrate sa game, pero kung gagawa ka ng bagay na ikakasira sa buong career ng kapwa mo manlalaro at atleta ay hindi naman tama yon. Para sa akin ay good move ang ginawang ito ng agent ni Rhenz. Gaya nga nasabi ko ay hindi na maibabalik ang nangyari kay Kabayan. Ang dapat na lang dito ay maparusahan ang manlalarong may gawa nito ng sapat sa kanyang ginawa.
Pero bago yan ay tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng up to six thousand pesos bonus ng legit betting site sa mundo na one x bet sa inyong first deposit. Dito'y pwede kayong tumaya sa mga iba't ibang sports, especially sa basketball. Pwede na rin kayong tumaya sa mga paborito nyong team sa N B A o P B A. Maliban dyan ay marami pa silang mga casino games na tiyak na magugustuhan nyo. I-click lang ang link sa ating pinned comment at ilagay lang ang ating promo code na hoops one x para makakuha kayo ng bonus. At easy to withdraw and deposit dito gamit lang ang GCash o bank transfer. Kaya tumaya na at manalo sa one x bet. Samantala, solid support ang ginagawa ng K B L ng Korea, anyang Red Boosters at mga fans ng team dahil ginagawa nila ang lahat upang makamit ni Kabayan ang hustisya para sa nangyari sa kanya. Maliban sa protesta ng mga fans ng Red Boosters ay sinuspindi na rin ng pamunuan ng K B L ang judge na nagbigay lamang ng regular foul sa nangyari kay Kabayan, na kung tutuusin ay matinding foul yon kung saan ay nakataya ang buhay ng manlalaro. Good job sa K B L para sa move na ito at muli suportahan natin si Abando dahil ito ang panahon na kailangan tayo ng ating kababayan. Iwasan na sana natin ang mga bash at hate.